Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay September three, twenty twenty-three para sa ika-dalawamput dalawang linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat ni Propeta Jeremias chapter twenty verses nine, seven to nine. Panginoon, ako'y iyong hinihikayat at sumunod naman ako. Higit kang malakas kaysa akin at ikaw ay nagwagi. Pinagtatawanan ako ng balana. Maghapon silang nagtatawa dahil sa akin. Tuwing ako'y magsasalita at sisigaw ng karahasan, pagkasira, pinagtatawanan nila ako at inuuyam, sapagkat ipinahayag ko ang iyong salita. Ngunit kung sabihin kong lilimutin ko ang Panginoon at di nasasambitin ang kanyang pangalan, para namang apoy na naglalagablab sa aking puso ang iyong mga salita, apoy na nakakulong sa aking mga buto. Hindi ko na kayang pigilin ito. Hirap na hirap na akong magpigil. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat, panibagong linggo, at ngayon po ay unang linggo para sa buwan ng Setyembre. At atin po ngayong sinisimulan sa muli, no, magbabalik tayo sa pagninilay sa uh, aklat ni Propeta Jeremias, na kung saan ay ikinikwento niya dito yung parang struggle niya, no, yung uh, paghihirap niya na hindi niya malaman kung uh, sino ba ang kanyang susundin o sino ang kanyang papakinggan. Dahil nga ito ay tawag ng Panginoon sa kanya na magpahayag ng mabuting balita. Pero dito po ay sabi niya, no, kapag uh, sumisigaw siya ng karahasan, karahasan, ay pinagtatawanan siya ng mga tao. Pero kapag hindi naman niya ginagawa yung pinapasabi ng Panginoon, ay naghihirap din yung kanyang kalooban. So parang uh, nahahati, no? At uh, siya po ay uh, nahihirapan kung anong desisyon ang kanyang gagawin. Kung mas papakinggan, papakinggan ba niya ang, ang sinasabi ng mga tao, uh, o, uh, o kaya naman babaliwalain niya ba ang mga sinasabi o pinapasabi ng Diyos. No? Dito nga po, sadyang totoo po itong karanasan na ito, no, na marami din sa atin na nakakaramdam nito, nakaka-relate.
Na minsan, uh, mas natatakot tayo sa, sa tao, sa kung ano ang sasabihin, kung ano ang kanilang magiging reaksyon. Uh, kaya marami sa mga tao ngayon yung parang nagiging pleaser, no? Kung ano ang gusto nilang sabihin mo, ano ang gusto nilang gawin mo, ay yun yung pinagsisikapan at pinagpapaguran mo na ipakita o iparinig sa kanila. Eh, sadyang ano, merong yung bang yung kaligayahan mo, no, ay hindi nagiging uh, kumpleto. Kasi unang-una, hindi talaga, wala ka talagang nararamdaman na fulfillment doon sa pagsunod mo, no? Parang nagiging sunod-sunuran na lang sa dinidikta ng nakapaligid sa iyo kung sino o ano ka dapat maging. No? Kaya nga maging sa uh, pananamit, sa pagsasalita, eh, ganun na lang lagi, no? Yung bang uh, meron po tayong ginagamit na lingwahe ngayon, no? Yung nakadepende ang iyong kaligayahan sa magiging point of view o P O V ng mga taong nanonood sa'yo o sumusubaybay sa'yo. Pero hindi yun po, hindi dapat ganon, no? Kasi kung, kung ano yung nais ng Panginoon na ipahayag mo, yung siyempre yung katotohanan, no? At maraming tao ang ayaw makarinig ng katotohanan o ayaw nilang mabisto sa katotohanan na itinatago nila. Talagang sisikapin nila at gagawin nila ang lahat para lang i-discourage ka, kung pwedeng pahirapan ka, kung pwedeng saktan ka, pwedeng i-bash ka. No? Maraming basher pa naman kapag nasa social media. Pero sana, no, magkaroon ka ng, magkaroon tayo ng lakas ng loob na higit nating katakutan, higit nating pakinggan ang uh, tawag sa atin ng Panginoon. Kaya dito po, no, sabi niya, mas matindi kapag yung nararamdaman niyang hirap, parang apoy sa kanyang puso kapag dinidedma niya o gusto niyang kalimutan ang uh, pinapagawa sa kanya ng Panginoon. Mas matindi yung nasa yung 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 feelings niya, no, yung hirap niya. Kung nahihirapan siya sa mga tao, mas nagiging mas mahirap para sa kanya yung kimkimin, sarilinin itong kanya pong nararamdaman na tawag ng Diyos sa kanya. Kaya subaybayan natin, no, kung anong magiging uh, resulta ng desisyon na gagawin po ni, ni Jeremias. Pero kung sakali ikaw po na nakikinig ngayon ay may ganito pong karanasan, nawa ay mas maging malakas at matatag ka sa desisyon na piliing sumunod sa tawag ng Diyos. Kahit pa maging mahirap ito, kahit pa i-bash ka, kahit pa uh, sabihan ka na nababaliw ka, basta't ito yung, yung mabuti na pinapagawa sa atin ng Diyos, gawin mo. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.